Ang kwento ng dalawang tao na nagmamahalan, silang dalawa ay si Mia at Ken. Si Mia at Ken ay magjowang sobrang sweet sa isa't isa, hindi sila perpekto, pero mahal nila ang isa't isa ng walang katapusan. Tuwing umaga, si Ken ang unang nagme-message kay Mia ng "Good morning, mahal, kumain ka na ba?" Kahit busy sa trabaho, hindi niya nakakalimutang ipaalala kay Mia na uminom ng tubig at magpahinga. Si Mia naman, kahit makulit at minsan tamad sumagot, palaging nag-aalala kay Ken kapag late na itong nakakauwi. Minsan, may maliit silang tampuhan, dahil lang sa simpleng bagay, hindi nag-reply agad si Mia kasi nakatulog siya, nag-inarte si Ken, kunwari galit, pero hindi rin tumagal dahil biglang dumating si Mia sa bahay niya, may dalang paborito niyang milk tea. "Sorry na, baby, huwag ka na magtampo sa akin," sabay yakap ni Mia. "Eh kung palagi kang ganyan, paano na ako?" sagot ni Ken, pero kita sa mata niyang masaya na siya. Sa huli, hindi sila mapaghiwalay, kahit maraming pagsubok, kahit may mga away, palaging nagbabalik sa isang bagay ang relasyon nila, ang pagmamahal na hindi matitinag, dahil para kay Ken at Mia, ang tunay na pagmamahal ay hindi perpekto, pero palaging pipiliin ang isa't isa, araw-araw. Kung ikaw ay mayroon kwento na gusto ibahagi dito sa aking channel, pwede mo yan sa akin ipadala para ma-share natin dito sa aking channel.